Oo. <laughs> Ito, mga master. Maglilinis sana ng aircon tong dalawa. Tingnan nyo paano kaya malapitan. May anong tawag dyan sa ano? Yan oh. Pinamugaran ng... Yan, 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 yan.
Kita.
Ano man? Ha? Iya. Kuha ka wala?
Likod.
Umaak yun ah. Oh.
Buyang yun dito mosquito eh.
Yan oh. Eh, mamaak yun na. Tro, to, to.
Yun, bungkag ba?
Oo. Paano malinisan niya mga master?
Pwede napod sulod niya.
Ayun, ito na tang tag-iya. Yan na to diri kay para dili mo gawas. Yan. Hindi talaga malinisan yon. <laughs> Yan sa loob oh. Galit na galit. Tuora. Ah. Aray. <laughs> Ada, ada, ada. Tatay si tatay, kinagat si tatay. <laughs> Si daddy. Ha?
Dua kamot sa kamot.
Hindi natin malapitan yan mga master. Yung may-ari na gano'n nun, ng usok. Yun oh. Di naman siya, sir?
Ha?
Ang kalayo, sir ba?
Dili, mga kuha na niya, bakal na niya.
Na may si kuano kanang bag na.
Wala na.
Wala kay spray ka ng pampatay kuan, sir?
Dahil, tuloy, ino, hindi may paggawi pa imo.
<laughs> Oy, may gisuling na ako daan sa likod, makita na ako. Turo kadagan gid oh. Oh, ta. Check natin kung mayroon pa o wala na. So, nakakatakot talaga yung mga master. Oops. Oops, oops, tingnan. Tara, tara, sulinga daw, Ray.
Oh, bakal ko jo.
Sige gina, wala na asuhan naman to. Sulinga lang. Sige na. <laughs> Huwag kang matakot. Sige na, sige na. <laughs> Mayroon pagsulod ako, ba? Sa mo. Ah, wala na. Ang lupad na.
Kaya ito.
Kuhita daw ko ang kahoy. Diri na to kuhita kahoy.
Para bungkag ba?
Sige daw, kahoy. Ano ba, diri mo? Kanang kahoy na dako. Bahala dito mahulog sa ubos. <laughs> Sandali lang mga master. Hindi namin malapitan yung aircon. One. Oh, yan.
Ito pa eh.
Yan ang gagawin. Hindi kasi malapitan.
Ano, apagid bay?
Bukaga na, bukaga na.
Yan o. Nandyan pa talaga. Lampinig, manggod na, di mo na putsukan.
Bukaga dun.
Yan o. Yan. Very good, Ray. Very good ka, mas, paparay. Daddy Ray. Oh?
Ba ko
Na, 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 na.
Diyan mo.
Oo. <laughs> Na, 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 na. Tanggal. Ya, ya. Yun, napasulod sa balay, oh, pero di na naman unsa, kay wa naman ng balay. No?
Oo, ito
Ha? Ito na sa bintana, oh, ito. Pero na, wala na na. Oo. Putik.
Sulod mo si ano, no?
Isa lagi ka buok. No?
Wala na to.
Ano, di ano mo?
<laughs> Wala na, eh.
Yan ang malabot sa isa.
Napagid dito, oh.
Tipo ko saya.
Malik pa gyud.
Tipo.
Pero, paano malapitan yan kahit wala na? Sakit ba kay mamaak? Sige, maya-maya na lang, mga master.